Bago tayo tumigil sa pag-ere, marami tayong mga naging radio programs sa Radyo DZLB. So, nung tumigil nga sa pag-ere, ang ginawa natin nun ay bumuo tayo ng isang programa na pang cable TV naman. So, ito yung dito sa Laguna. Nung pumutok yung Taal Volcano, doon kami nagsimula na bumuo muna ng isang programa na online para sa mga naapektuhan ng Taal Volcano. And then come March, April, ayan na yung COVID. So doon na talaga na nangailangan na mag-aral nga ang DZLB staff paano tayo mag-shift ngayon sa online. Ang mensahe ko for the 60th anniversary ng Radyo DZLB, marami pa sana tayong maabot na mga tao na mabigyan natin ng impormasyon, makasama natin sa pagtuklas kung paano tayo uunlad pa. Ako si Trina Leah Mendoza, kasalukuyang chair ng Department of Development, Broadcasting and Telecommunication, at ito ang 60 sa 60 sa DZLB.